Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At isang sender natin ay isang babae. Ma'am, bakit po kaya laging lasing ang asawa ko tuwing gabi? Hindi na niya ako napapansin. So, ang ating sender ay isang babae mga kasawi na nagtataka siya bakit yung asawa niya ay palagi itong lasing, hindi na siya pinapansin nito. So, may mga rason yun kung bakit mga kasawi na bakit naglalasing ang mga asawa ninyo. Magbibigay tayo ng mga rason. So, ang una mga kasawi, siya merong problema ito, may iniisip na ibang tao. For example, kumbaga hindi niya lang masabi sa'yo na meron siyang pinoproblema or problema na dinadala. So, ang ginagawa niya is naglalasing na lang siya para lang pagdating sa inyo ay tulog ka na at hindi mo na siya papansinin dahil lasing. Yung ating mga unang rason mga kasawi. So, ang pangalawa naman, meron ng babae ang asawa mo. Siyempre sa mga kalalakihan kasi, eto yung may mabigat silang dinadala tapos hindi nila matapat sa'yo na meron na silang babae. So, ang nagiging ending, kapag ka once na nagkakasama sila ng kanyang kabit ay nagiinom na lang ito. Tapos pagdating sa bahay nyo, para, para naman hindi mo na siya kausapin dahil lasing na nga yung asawa mo. Ganun lang yung kasimple mga kasawi. Ang, ang pangatlo mga kasawi is nasusugsugan ng barkada. Minsan kasi, 'di ba, sa mga kalalakihan, palabarkada man naman talaga sila. Lalo kapag ka ang kanilang barkada ay bad influence ito sa kanila. Tapos kapag ka niyaya sila ng barkada nila, tara, inom tayo, ganito, ganyan, hang out tayo. So ang asawa mo talagang pupunta doon sa kanyang barkada, lalo kapag ka ito ay addict pa sa inumin na talagang hindi nakakaiwas. So ang nangyayari, kaya pagdating sa bahay ninyo, ang ending palaging lasing, hindi ka na pinapansin. So yun lang po yun mga kasawi. Kaya depende yan sa mga kalalakihan ha, kung ano at anong reason nila kung bakit sila umiinom gabi-gabi mga kasawi. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Syempre sa mga kababaihan lang yung natatandaan. Kapag ka once na gabi-gabi ang asawa ninyo na umiinom, so ibig sabihin dapat magtaka ka na. Tanungin mo ang asawa mo kung bakit niya ginagawa ito. Ano ba ang reason niya? May problema ba siya? Kailangan buong detalye ay tatanungin mo sa kanya. Huwag kang mahiyang magtanong kasi asawa mo rin naman ito at karapatan mo ito bilang asawa. So kailangan alamin mo ang buong pangyayari, bakit gabi-gabi na lang siya ganito ang ginagawa sa'yo para malaman mo kung ano ang dahilan ng asawa mo kung bakit ka hindi pinapansin at gabi-gabi siyang lasing mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.